Kaligalig, mamalengke na naman ako, kaligalig. Ayun, kaligalig, kasama ko yung anak ko, kaligalig, oh. Yui, mag-hi ka naman. Ngumiti ka naman, anak. Oh, mamalengke kami, kaligalig. May bagong recruit ako na makakasama ko mamalengke, kaligalig. Ayun. Ayun, nagora, kaligalig, oh. Pero bibili muna kami ng isda muna, bibili namin, kaligalig. Ayan. Pupunta kami doon. Ayan. Kasama ko yung anak ko. Para naman may taga-bitbit ng dadalhin. Pero may request to mamaya, kaligalig. Alam ko eh. Kaya sumama eh. Doon, diretso doon. Yan, pupunta kay nanay. Yung sa binibila natin ng ano, kikiam. Doon, oh. Mga fishball. Buta, titingnan natin. Sabi mo sa akin kung ano yan. Hawakan mo naman. Ano yan? Lupaw? Ha? Ilabas mo. Kasi, dandanin mo yung mantika, ah. Yung price, dandanin mo. Tingnan mo lahat. Ayan. Oh. Huwag may taba kay ano. Tingnan mo. Tingnan mo. Tanggalin mo muna. Ubusin mo kaya muna yung pagkain mo. Ubusin mo muna. Huy. Yung toyo, tingnan mo ah. Yung pagkain mo, ubusin mo muna. Yui. Ako na niyan. Mabasag yan ha. Ayan ang bitbitin mo. Kasi masilan yan. Tingnan muna natin yan kung tama yan. Oh. Yan na lahat. Bilangin mo yan. Tingnan mo sa listahan. Ha? Ikaw yung ano ko ngayon. Alalay. Tingin ka muna dito na. Tingin ko na ba? Tingin ko na ba? Kung buta. <laughs> Tama ba? Yui? Tama yung pamalengke natin? Oh, ano yan? Hindi, huwag mo na tanggalin yan. Kain mo na. <laughs> Huwag mo na tanggalin yan. <laughs> Nagutom na pala yan. <laughs> O, kainin mo muna yan. O, mag-hi ka muna. <laughs> Nagutom yung alalay ko ah. Kawawa naman itong alalay ko. Nagutom. Yui! Gutom na? Ha? Tama ba yung binilang mo? Ha? Tama? Sigurado ka ha? Mamaya kulang yan eh. <laughs> Nagutom. Yan lang yung binuhat na nagutom ka ba? <laughs> Kawawa naman yan. <laughs> Baka hindi ka sasama sa susunod. Sama ka pa rin? Oh, good. Very good. Very good. Good boy. <laughs> Wow na wow ah.
Magkano lahat, boss? 90? Magastos to kasama, kaligalig. Oh, pabuko-buko pa. Si papa niya, hirap na hirap magbuhat. Sa kanya, itlog lang, oh. Pabuko-buko pa. Magastos. Oh, lugi na dito. Wala pang kinikita tayo, ah. Yui? Nasaan na yun? Lugi sa'yo. Wala pa tayong kinikita. <laughs> O, tingin ka dito para makita ka ni RB. <laughs> Kawawa. Lugi, lugi negosyo dito sa batang to. Masarap yan, te? Masarap? Sarap siguro yan, ah. Uwi na kami, kaligalig. Nakabili na kami. Ayun, oh. Pakita mo yung binili mo na, oh. Ayan na, kaligalig, oh. Oh. Ayan. Uwi na kami, kaligalig. Ayan. Sakay na kami ng tricycle. Pauwi na kami sa bahay. Ayan ang ano ko. Woo! Hirap na hirap magbitbit, ah. Dalawa pala yung bitbit mo. Hirap na hirap ka. Ito, pata, basag yung itlog. Yaring itlog na basag. Yan, antay mo ako. Yui. Papasok. Yan, hawakan mo to. Bilis, hawakan mo to.